three verse four. At sa palibot ng trono ay may dalawampu't apat na trono. At sa mga trono ay nang-, nangakaupo ang dalawamput na matanda na daramtan ng puting damit at sa kanilang mga ulo ay may mga putong na ginto. No? So, yung trono ng Diyos, no, meron dalawamput apat na trono. So, tumantay sa dalawamput apat. Ito ay twelve times two. So, ibig sabihin, ito ay doble ng, ng twelve. No? Alam natin yung twelve, ito ay tumutukoy sa kumpletong administrasyon ng Diyos, di ba? twelve times two. Every time nababanggit yung twelve, mga kapatid, ito ay tumutukoy sa kanyang kumpletong administrasyon. Pero dito, mga kapatid, sa eksena sa kalangitan, ito ay twenty-four. Makikita din natin na si David, no, yung mga saserdote at yung mga Levita, ito ay hinati din niya sa twenty-four na uh, pangkat. Na in-strengthen yung principle ng twelve, ginawa siyang tinimes two siya. So ito ay pagpapalakas ng administration. So dito, yung twenty-four, mga kapatid, ito ay tumutukoy sa uh, pinakas na uh, administrasyon ng Diyos. Kaya ito ay twenty-four. At sa trono ay nakaupo ang dalawampu't apat na matanda, no? So may twenty-four na trono at may twenty-four din na mga matanda. Itong eksena na to, no, kung mababasa niyo ito ng buo, strictly speaking, mga kapatid, ito yung eksena after uh, ng, ng pagkabuhay na muli ng Panginoon, no? So yung revelation dito, mga kapatid, ito ay nag-i-start sa pagkabuhay na muli ng Panginoon. Ito yung pinakita nila kay John. No, no, ano ba yung nangyari after na buhay na muli ng Panginoon, di ba? Nakita ni John yung buhay ng Panginoon sa kanyang kamatayan, pero yung pag-akyat sa langit ng Panginoon, hindi na natin nakita yung eksena. So dito, itong chapter four, ito ay tumutukoy dun sa eksena matapos na mabuhay muli ng Panginoon at nung siya ay umakyat sa langit. No? So sa Revelation, mga kapatid, ng isang makalangit na administrasyon, ito ay nagsisimula sa pag-akyat ng, sa kalangitan ng Panginoon. Meron nang nakaupo na twenty-four na elders na matatanda. Kaya ito ay hindi tumutukoy sa mga elders ng eklesiya, kundi ito ay tumutukoy sa elders ng mga angels, no? Pangkalahatang administrasyon ng Diyos sa buong universe, no? Sa lahat ng nilikha ng Diyos, no? Meron twenty-four na uh, namumuno, no? Yung trono ng Diyos, no? Meron siyang mga deputized na mga uh, na mga angels, no? At itong mga to ay uh, daramtan ng puting damit, no? Dito uh, sila ay nakasuot na ng kulay puti, no? Ibig sabihin, sila ay matuwid na sa harapan ng Diyos. Hindi na nila kailangan ng katubusan dahil hindi naman sila dumanas ng kasalanan, kaya sila ay may puting damit dito, mga kapatid. Meron silang puting damit, no? At uh, sila ay may mga putong na ginto. Meaning to say, sila ay mga uh, hari. Sila ay Old Testament na hari. No? Ibig sabihin, sila yung mga nag-express ng authority ng Diyos, mga kapatid. No? Alang-alang sa kanyang administrasyon, mga kapatid, meron tayong twenty-four noon sa Old Testament ito. Ngayon, yung Panginoon, sa kanyang pagkabuhay na muli, mga kapatid, makikita natin yung mga kaganapan dito. So, dito sa verse four, may twenty-four na nakaupo. Matanda na sila, no? Ibig sabihin, yung kanilang uh, paglilingkod sa Diyos, no? Ito ay mula magpasawalang hanggan hanggang sa panahon na yung, na yung Panginoon ay uh, namatay at muling nabuhay, mga kapatid. No? Verse, uh, verse five, at mula sa trono ay may lumala, lumalabas na mga kidlat at mga tinig at mga kulog at may pitong ilawang apoy na nagliliyab sa harapan ng trono na siyang pitong espiritu ng Diyos. Yung Diyos ay i-execute na yung kanyang katwiran. Ito ay magsasani para sa lupa na dumanas ng uh, judgment. Anong ito ay na, nakarating kay John, mga kapatid, sa kanyang pagkakakita, ito ay uh, nasa anyo ng kidlat, no, at kulog. Lumalabas na uh, ito yung judgment. Ito yung malapit ng i-execute na judgment ng Diyos, mga kapatid. Ito ay may pitong ilawang apoy na nagliliyab. No? Yung apoy ay tumutukoy sa kabanalan ng Diyos. Sa harapan ng trono na siyang pitong espiritu ng Diyos, oh Lord Jesus. At sa harapan ng trono, no, ito ay intensified. No? Ibig sabihin, ito ay intensified spirit. No? Ito ay nasa kakumpletuhan. Ito ay pito, mga kapatid. Verse six, at sa harapan ng trono ay waring may isang malasalabing dagat na gaya ng kristal, at sa gitna ng trono at sa palibot ng trono ay may apat na nilalang na buhay na puno ng mga mata sa harapan at sa likuran. So dito, uh, pinang, pinakita yung malasalaming dagat. Itong malasalaming dagat, no, sa chapter twenty, verse four, pinakita muli yung trono ng Diyos. No? At later on, no, sa verse fourteen, no, lumabas na yung dagat-dagatang apoy. So dito, makita natin na uh, waring may isang malasalaming dagat. Itong malasalaming dagat, no, ito pala later on ang magiging ang dagat-dagatang apoy, no, na gaya ng kristal. Ibig sabihin, mga kapatid, yung judgment ng Diyos, no, ito ay para i-judge yung mga opposer, yung mga nagkaroon ng uh, pagsalansang sa Diyos o kasalanan sa Diyos, no, yung uh, hindi dumaan sa katubusan, mga kapatid. So sila ang dadanas ng uh, dagat-dagatang apoy. At dito, ito ay gaya ng kristal, meaning to say, yung mga kasalanan ng buong sansinukob, ito ay gaya ng kristal. Yung buong kasalanan dito sa sanlibutan, mga kapatid, ito ay makikita ng Diyos ng hahayagan. No? So yung ating kasalanan ay hindi nakatago sa Diyos, mga kapatid. Kaya itong kanyang judgment, mga kapatid, ito din ay gaya ng kristal. Yung kanyang judgment, mga kapatid, ay uh, tumatagos hanggang sa kasulok-sulukan ng kasalanan ng sanlibutan ito, mga kapatid.